Para pwede mo na siya ma-delete.
Yung dami kasi, dami ko,
Di kasi, oh, pwede yan.
dami ko mag-picture eh.
Pati, pati video niya.
Yung video, ibang ano, video na na-upload ko na kaya na-delete ko na.
I-open mo yung Facebook ni Baby, tapos doon mo na i- ano.
Doon ko i-post.
Honey!
Ano nagawa mo?
Honey! Oh.
Ano nagawa mo?
Honey!
Ya.
Oo, oh, ayun. Ang bibi natin, honey. Ang kulit-kulit. Oh, inaano niya yung mosquito.
Ya.
Mosquitero? Mosquitero, ginagalaw niya, oh.
Ah!
Dalawang paa. Ang mosquitero. Mosquito net. Ha? Wala lang, ginagalaw lang niya. Sige.